Good afternoon, naka-boarding pass na po ako. So, see you Visayas. Dito po. Ayan, maghanap mo lang makainan. Gutom ako. Abangan niyo po mamaya. Ayan, good evening mga kababayan. Actually, papunta na po ako ng CDO dahil sa may importante akong, may mahalaga akong lakad at sa utos po ng aking kaibigan. So abangan niyo po ang lugar na pupuntahan ko sapagkat ako po ay mag-out of town, out of I mean, out of Luzon. So abangan niyo lang po kung anong lugar ang pupuntahan ko. Salamat! At nandito pala ako sa terminal. Ayan. Ayan po. Terminal 2. Ayan, mga kababayan, palabas na po ako ng terminal. At sasakay na kami sa sasakyan namin. Ayan po sila. Mga kasama ko.
Sa plane.
Ayan, pasakay na ako. Ayun mga kababayan, papasok na po ako sa tube at pupunta na po kami sa aeroplano sa Philippine Airlines. Bye Manila. See you Japan.